Yan guys, maghahanap kami ng mahihingian ng pamain kasi wala kaming pamain guys, pero may pangbingwit kami. <laughs> Try namin manghingi guys kung bibigyan kami. Ayun o, doon tayo. Dito tayo daan. Wala, puro madamo to ah. Ala, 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 ala. May tubig. <laughs> Grabe na to. Bilisan mo, Jeric. Gagabihin na tayo. <laughs> Okay, may ahas dito. Yan guys. Manghihingi kami ng pamain. Kasi wala kaming pamain. Try natin manghingi kung bibigyan ba tayo. Saan tayo dadaan doon? Ha. Ayun, may daan, Jeric. Bilis. Hala, may mga bata, guys. Hala, may ano dito. <laughs> May butas. Uy, may baby. Marami dito, kuya.
Ha?
Marami na nakukuha dito.
Liliit lang.
Maliliit. Ito guys, dito kami ngayon. Nanood kami kay kuya.
Mata.
Kuya, an ano yung pamain niyo, kuya?
Bulate.
Ah, bulate. Saan kayo nakakuha?
Naligarda.
Bulate pala. Walang makuha ang bulate dito, kuya. Marami ka bulate, kuya.
Wala na. Tinapon na. Pauwi na nga kami.
Tinapon mo na?
Oo, oh, wala. Maliliit na lang yun eh.
Doon kasi yung pwesto namin, lalaking tumatalon doon eh. Kuya, ikaw may bulate ka dyan?
Dito lang kami. <laughs> Kasama lang kami.
Wala silang bulati guys. Guys, aakit kami sa taas kasi hahanap pa rin kami ng bulati guys. Oh my God. Nakakatakot dito. Ayan guys. Ah. Tara, hanap tayo. Baka sakali meron. Mag-okay kami guys ng pula. Ayan, meron na. May nakita na ako.
Meron ta?
Oo, ayan oh. Saan natin ilalagay? Ito, plastic. Ay, sa'yo meron eh. Kasi ano eh, malago yung da, da mo eh. Ibig sabihin, basa yung lupa. Ayan guys, ang hirap, ang hirap maghukay ng ano guys. Ang hirap maghukay guys ng pamain. Buti na lang guys, may nahanap kami ditong medyo basa na lupa. Kasi yung nakikita namin lahat dito, puro tuyong-tuyo na siya guys. Nakita akong bungo guys, oh. Good. Tabi-tabi po. Ano kayang bungo to guys? Aso?
Hindi maliit yan sa aso to.
Pusa?
Baka.
May pangil oh. May pangil siya guys. Pusa ba yan? Okay na to guys. So, marami na to guys. Dami na. Tara guys. Sa wakas nakahanap din kami. <laughs> Alam. Pamain. Aray ko. Saan tayo dadaan? Dito?
Doon na lang. Ito na lang. Mabilis pa dito. Yan guys. Nakahanap din kami ng pamain. Yan. So kung titignan nyo dito guys, sobrang tuyo ang mga lupa. So posibleng makakuha ka ng bulate. Ayan. Pero nakahanap kami guys. Tara. Ayan guys, nakahanap kami ng bulate. Hala. Saan tayo dadaan, Rick? Dito ba yon? Hala, excited na ako guys. Kasi yung pamain namin guys, kuhol lang, walang kumakagat. So ito, may nakuha na kami na ano, bulate. Tignan nyo guys, oh, yung mga kapaligiran, puro bato, tapos napaka tuyong-tuyo yung kapaligiran guys, kahit dun sa pinunta namin sa taas. So nakakita ko guys ng may mga saging, sagingan. Sa isip-isip ko, siguro mayroon dun kasi nga ano guys, may mga, may mga damo na malalago. Kaya yun yung tinignan ko. Tinignan namin guys, pagtingin namin, basa nga yung lupa. Tapos may, may bulati nga guys.
Wow.
Ayan. <laughs> Jeric, takbo ka na. Excited na ako guys. Kasi dun sa pwesto namin guys, ano, ang lalaking isda yung na, ano, tumatalon guys. Malalaking isda kaso walang kumakagat nga lang talaga kasi nga kuhol yung gamit namin. C J! Meron na! Nakakuha na kami! Tara na, Jerry! Na-excite tuloy ako. Iniwan ko yung kasama ko, <laughs> guys. Hala. Basta ako talaga, guys, matyaga ako maghanap ng bulate. Yun lang. Mali yung dinaanan ko. <laughs> Ay. Ito, guys, ah. Hala. Hala si Bibi. <laughs> Kung saan saan na umupo si Bibi, guys. Hoy! Saan ka punta? Ah? Tara dito.
Ala, busog ka na sa pakwan ah. Hoy.
Inaantok ako eh.
Yun lang. Asan yung dalawa?
Sarap matulog dito. Tulog na.
Hoy, tulog na sila guys.
Nakakuha.
Doon. C J!
Kala mo na ang dami.
Nakako. Ha? May isda dyan? Nakakuha ka ba dyan?
Malamig yung tubig, te. Doon marami isda.
Eh, mababaw lang yun eh.
Yung malalim rin yan.
Tubig dyan. Malalim ba yan? Sa bagay, may bula-bula. Yan guys, nakakuha rin kami sa wakas. Ganda buhol-buhol nga lang.
Di doon sa amin, te, sa, sa pabrika namin. Ano yun, yung dating fish pan yun eh.
Oh.
Doon maganda mamingwit, te.
Mabawal.
Hindi, te. Yung tinatabunan na yun eh.
Yan.
Kasi gagawin pabrika. Sayang naman. Eh, may nakita nga ako doon mga limango eh.
Doon.
Hmm, dami. Sumitosa.
Eh, kailangan na natin pampalutang kasi di na natin mararamdaman yun.
Pwede rin, ayan oh, kuha tayo ng ano.
Susunod na eh, hiramin ko pa. Ente, oh, isda yata yan, oh.
Wala, tumalon.
Ente, yung patay yata yun, dito ang laki.
Hindi. Guys, nakikita niyo ba yung nakikita niyo, guys? Uy, tingnan mo talaga, oh, Je. No.
Parang tao na yan.
Parang si Papa Jesus nga, oh. Wala. Totoo ba yan?
Sabi na nga ba eh. <laughs> Isda to.
Guys, wala kami nakuha guys. Wala kami nahuli kasi ano, masyadong malakas yung alon ng tubig. Tapos, parang maliliit lang yung isda na kumakagat guys. Inuubos lang yung pamain namin. So, ayan, napagod na rin ako. At least na-experience namin mamingwit dito guys. So, may isda nga siya guys. Kaso nga lang, maliliit lang. Nagsisilabasan na yung mga sirena guys. Ayan guys, oh. Mga ano, mga bigatin yung mga nagbibing, namimingwit dito guys, oh. Ang gaganda ng pansasakyan, no. Mga Chinese, no?
Bahay niya hinahagis.
Oo. So, ayan guys, pauwi na kami guys. Ayan. Wala kaming nakuha ang isda. Wala kaming nakuha ang isda guys. Tapos yung face mask ko madumi na, oh. <laughs> Ayan. At least na-experience namin guys yung pagligo dito, ay pagpunta rito. Sila naligo sila guys. Pero ako at saka si C J hindi naligo kasi nga abalang-abala kami sa pag abalang-abala kami sa mamimingwit na wala naman nangyari. Puro kinain lang ng isda yung pamain namin.
Pero may kumakain.
Oo, meron nga. Kaso nga lang, inuubos lang nila yung pamain.
Malamang ang haba ng ano niyo.
Hindi, siguro dahil mala- malaki yung ano namin.
Nylon niyo.
Malaki yung sima naga.
Ang malaki, mahaba talaga yung tali niyo.
Malaki din yung ano, taga. Ayan. Diyan guys. Pauwi na kami guys. So, paano ba yan? Thank you for watching guys. Kita-kita ulit tayo next time.